Apocalypse chapter sixteen verse fifteen. Yan, sabi po rito sa Apocalypse or Pahayag chapter sixteen verse fifteen, narito, ako'y pumaparitong gaya ng magnanakaw. Mapalad siyang nagpupuyat at nag-iingat ng kanyang mga damit. At sabi rito na baka siya'y lumakad na hubad at makita nila ang kanyang kahihiyan. Yan, pinapakita po dito no sa Apocalypse chapter sixteen verse fifteen. Narito, ako'y pumaparitong gaya ng magnanakaw. Sino yung pumaparito na parang magnanakaw? Si Jesus po ito. Yan. Hinahalin tulad ni Jesus ang kanyang sarili sa magnanakaw. Kasi ang magnanakaw po, di ba, bigla-bigla na lang sumusulpot na hindi nagsasabi, hindi nagpapaalam. Biglang dumarating. Hindi mo alam na ninanakawan ka na pala. Pero utos sa atin ng Diyos, mapalad siyang nagpupuyat. So, kailangan sa buhay mo, sa buhay natin lahat, tinuturuan tayo ng Panginoon magpuyat. Ano bang klaseng pagpupuyat? Literally ba to o spiritual na pagpupuyat? Ito po ay spiritual na pagpupuyat. Paano tayo magpupuyat spiritually? Sa pamamagitan ng always na pagbababad mo, pakikipag-usap mo sa Diyos by praying. Amen po. At sa pamamagitan din ng pagbabasa ng salita ng, salita ng Diyos. Amen po. Pag-worship sa Kanya, pagpupuri sa Kanya, umaga pa lang siya na yung laman ng isip mo. Amen. Yun yung tinatawag na pagpupuyat. And at the same time, yung lumalakad ka by faith with God. Lumalakad ka with the Word of God. Amen. Pinapamuhay mo yung kalooban ng Diyos, hindi ang kalooban mo. Then sabi rito, mapalad siyang nagpupuyat. Yan. At nag-iingat ng kanyang mga damit. Ibig sabihin ng damit dito, hindi ito literal na damit na iniingatan natin. Ito yung damit which is buhay. Buhay na iniingatan mo na huwag magkasala, huwag madumihan, huwag madungisan because of sin sa mundong ito. Andun yung pag-iingat mo. Paano ka mag-iingat? Paano tayo, paano natin maiingatan yung buhay natin? Maiingatan natin yung buhay natin to always connected with God. Always connected with Jesus Christ through, through prayer always. Amen? Through the reading the Bible, reading to His Word, and apply to His Word. Amen po? Yan, yung damit. At kapag once na nababad ka spiritually with Jesus, yung damit which is yung buhay mo, maiingatan at never kang magkakasala. Kumbaga, iingatan mo yung buhay mo sa sin. Hindi mo hayaan yung sarili mo, yung buhay mo na magkasala or matukso. Amen? Kaya sabi rito na baka siya'y lumakad na hubad at makita nila ang kanyang kahihiyan. Gusto ng Panginoon na lumakad ka na may kabanalan, lumakad na sumusunod sa kalooban ng Diyos. Kasi ayaw ng Diyos na lumakad tayo ng hubad.
Amen po, which is yung hubad, yung kumbaga, yung punong-puno ka ng kasalanan na hindi ka nagsisisi, punong-puno ka ng karumihan, yung parang buhay mo, wala nang patutunguhan, sige go, ko pa, go ka pa din sa sin, go ka pa din sa kadiliman, sa kasalanan. Ayaw ng Diyos yun. Kasi ayaw ng Panginoon, mapariwara ang buhay natin. Gusto ng Panginoon, may patutunguhan ang buhay mo sa piling niya. Na hanggat nandito ka sa mundong ito, lumalakad ka sa kalooban niya, sa mga salita niya, sa mga plano niya para sa'yo. Dahil ang Diyos natin, napakaganda ng plano niya para sa'yo. Hanggat nabubuhay ka pa sa mundong ito, mapalad ka. Why? Dahil merong nakalaan na plano, 'di ba, ang Diyos sa buhay mo. Kaya ako mga kapatid, pinagaling ako ni Jesus, 'di ba po? Dahil meron siyang magandang plano sa akin at nararamdaman ko yun. At unti-unti nakikita ko yun na merong magandang plan ang Lord sa buhay ko. Hindi lang sa buhay ko, kundi sa buhay mo na nanonood ngayon ng short video na to ng Lord. Kaya, yun nga kapatid, no, sabi rito sa fifteen, narito si Jesus po ay pumaparitong gaya ng magnanakaw. Mapalad tayo na nagpupuyat at nag-iingat ng ating buhay, which is ating damit, buhay yan. Damit, literal speak, uh, spiritual speaking, yung life natin. Na baka siya yung lumakad na hubad at makita ang kanyang kahihiyan. Kaya mga kapatid, kay, kaibigan, sikapin natin sa buhay natin na focus to Jesus. Obey to His, to His word daily in our life. Amen? Pray ka, manalangin ka, magbasa ka ng salita niya, and then apply the word of God. Huwag mong hayaan na yung buhay mo mapariwara. Di ba? Huwag mong hayaan na manatili ka sa dilim, sa kasalanan. Di ba? Lumapit ka sa Panginoon. Babaguhin ka niya, lilinisin ka niya, gagawin niyang puti ang buhay mo, which is your spiritual clothes. So, yun lang mga kapatid. God bless and bye-bye. <laughs> I love you.